My foot is
Wow!
<laughs>
<laughs> Nice, Tim. Ayun o. Pinakalas ata yung ano natin.
Oo, ayun ang building, oh. Yung tayo ang pinakalas.
Tina, I want to go.
Ayun guys, nandito kami sa labas ng hotel. Punta kami sa kids club. So ayun ang view, ang ganda ng mga kulay.
Malamig kahit mainit.
Green na green, not too much.
Malamig. Pero malamig pa rin siya kahit mainit.
But I like this cold, not too much. Maybe pag gabi na.
Ay, naku.
So ayan guys, so bundok. Kita niyo. Ayan. Kasi malamig yung mga puno ba day. Fresh air. Fresh air. Oh. Sa kabilang bahay ang palaruan nila. Kailangan pa mag-golf car daw. Ito yung nakikita ko sa taas. Huh? So, yan guys. O, diba? Ano, Canderbilla? So, ito bahay. Bahay. Basta.
Ano yung lumalangoy, te?
Ha?
Lumalangoy oh.
Isda.
Isda ba yan?
Oo.
Ayan yung
Isda yung mahabang ano, mahabang tuka.
Hindi. Hindi na dyan eh. Ang ganda ng ano dito.
Naglibot sa kajanggelan.
Purple siya. Sa apple.
Apple?
Ah, apple yung kayo nito ba? Hindi mo alam yun? Ano sa inang
Parang ano kayo?
Sa kakahuyan na nga, may basurahan pa talaga naman. Ingat-ingat talaga. Hindi gaya sa atin kung sa ganito na, oh, tapon doon, tapon dito. Dito, oh. Inaano nila.
What is killing? You know, I remember.